Pwesto ni Boy Orig, no? Yan. Mga relo niya rito. Yun, no? Invicta. Dito tayo guys sa Invicta. Boy Orig.
Oh.
Oh, shout out dyan, ha.
Oh, shout out, shout out sa M G C I, shout out.
Yun. Dito sa Tony Vlog.
Ayan, yan. three five, ah, may bawas pa yan.
Yan. three five, may bawas pa.
Oh.
Tatlong.
Binanatan mo na kaagad si Orig, wala man shoutout nga eh.
Oh, tatlong libo. Oh, shout out ulit.
Shoutout mo na ng asawa.
Shout out yan.
Shout out sa kanila.
Oh, shout out kanina.
Shoutout,
<laughs>
Shout out sa mga mahal ko.
shoutout mo sa asawa ko.
Yun, sa mahal. Sino yun, Tony Vlog, yung mahal niya?
Ayan, dito tayo. Asawa niya.
Ah. Ah, dito muna tayo sa una.
Mayabang na sa mga, ito brand brand new talaga siya.
Brand new talaga to.
Pero napakagana at
Oh.
Ano yan, hindi, mabigat yan.
magaan sa bulsa.
Mabigat to.
Magaan sa bulsa.
Bulsa, presyo.
Ikaw naman talaga.
Yan, yan, yan.
Bigat.
Oo, no.
Hindi ko naunawaan eh.
Ayan.
Oh, dito na tayo sa ano, silver.
So, ibang-ibang color, ibang color ito mga iso, ibang kulay.
Ito, si ano, ah, ito chronograph to ah.
Chronobra.
Lahat yan, umaandar yan.
Umana, gumagana siya. So, magkano ang presyo niyan, boss?
Gumagana yan. Sa ano yan, sa mall. twelve thousand yun.
Sasabihin daw yung sa... Lakasan daw sound, sabi ng viewers natin.
No.
Sa mall, twelve thousand.
Magkano?
Dito, three five, may bawas pa.
Dito, three five may bawas
three five, may bawas pa.
three five lang.
pa, negotiable pa, three five naman.
Ito mga labas yung makina, kuya.
Yun, three five daw.
Yan, dito lang sa...
Uy, yan yung tig isang libo
Ayun nga pala, ah, ito pala yung labas yung makina. Labas ba yung, ayan, labas yung makina.
sa mga labas ng makina, no?
Oo.
one two.
Oh, maganda, oh.
one three, pwede na yan.
So, one thousand two hundred sa mga ganitong ori na.
one.
one thousand two hundred na sa mga ganitong ori ng mga relo natin, no?
Oo. Maganda na yan. Tsaka ang kagandahan niya, kuya.
Dito. So, may nagtatanong, bakit daw mas namamura naman daw?
Yan.
So, ito, ah, tinatawag.
Oo nga.
Basta pumunta lang ka,
Kasi nga rito,
Punta lang kayo rito para mabili niyo yung mga ano, no?
mabibigyan talaga. O, yan, papakita na, no?
Presyo ng relo.
O, yan, no?
kakaskasin natin, kuya.
Oo. Yun, no?
Oh, ayun, di ba?
Kala niya, si Boss Kaskas lang, no?
Oh, ayan, ah.
Di battery ito ba?
Oo.
Battery ito, automatic.
isang libo na lang, sir.
isang libo.
Automatic ba ito?
Tingnan niyo maigi, kuya.
Automatic. Automatic, sir. Automatic po yan. Oh, dito guys, no? Yan, no?
So, meron naman tayo rito mga guys, oh.
Patek Philippe.
Ito, boss, magkano?
one two rito guys sa Patek
Dalawang libo yan.
Dalawang libo.
Philippe ulit. Mga bago rito guys, oh.
May sticker kayo, boss?
Meron sir, meron sir.
Ah, mga dalawang libo ito mga guys.
Natin. Ito. Ito ano man to?
Pwede ba pang tubig yan, boss Eric?
Diesel.
Pantubig? Panlangoy?
Ito, pwede mabasa yan. Hindi naman pang langoy yan.
Hindi, pwedeng
Ah, hindi lang ibabad.
Driver lang.
mabasa.
Pwede mabasa.
Pwede.
Ah, pwede. Ito mga relo mo to, pwede ganon?
Pwede.
Pwedeng mabasa guys, oh.
Pwede. Huwag niyo ilublob.
Yan.
Dahil hindi naman diver yan.
Oh, yan. Diesel. Magkano dito?
Ah, kuya, kuya, ano?
Sige po, tayo.
Kuya Rick dito. Sa diesel.
Dalawang libo.
two K, two K.
isang libo. Ay, two K. Oh guys, dito sa diesel, oh. two K daw.
Ito, may diesel tayo.
Di battery yan?
two K.
Oh, ba, ano to? Battery to. Ito yung ano niya, no?
Ang timer na niya?
Oo. Eh, gusto mo naman ganito, chronograph. Eh, three five, may bawas pa. Tatlong libo na lang.
Hanggang tatlong libo. Ayan, oh. Invicta.
dose mil sa pesto yan.
Laki niyan. Hawakan mo.
Hawakan mo, kuya. Tignan mo yung takbo. Ay, one K na lang. Bibigyan niya.
Ayan, oh.
one five na, one K na lang. Ayaw mo pa.
Ano ba to? Michael Kors.
Gusto mo naman eto, kuya. Gusto mo tumutunog.
Ayan, Michael Kors, oh.
Sige, po, pili po.
Yan. Dito.
Eh, one K na lang.
one K din. Michael Kors to.
Oh my God.
Guys, Michael Kors, oh. one K. Oh, Tony Vlog.
Hmm.
Eto.
Hindi nagagasi sa salamin niya, kuya.
Rolex naman. Yan, Rolex.
Naka-luminous niya, kuya, no?
Yan, Rolex, oh. Ito ba yung rig?
Ano lang, mga copy lang, mga copy.
Kita tayo na. Para, ayan.
one K? Rolex.
one two, pwede na yan.
one two.
Dating price one to, naging one
Ano magaling na, oh.
Oh, one thousand na lang, no?
thousand na lang.
Ayan, Rolex.
Kaya,
Pambabae. Oh, ayan, pambabae, ah.
ito, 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 kuya.
Yan, pambabae ito mga siya. Dampot-dampot lang.
Dampot, dampot-dampot lang.
Babae. Rolex.
Oh, ito, pat, uh, Patek Philippe.
Dati price one to, mga pwede one thousand lang ito mga.
Ito, battery? Patek Philippe.
Tingnan mo yung takbo, kuya.
Magkano?
one K na lang yan.
one K din dito sa mga pambabae, Patek Philippe, no? Katumbas din pala to sa mga malalaking yun, Patek Philippe, guys, no? Na hindi kita yung ano, machine niya sa likod.
Dadaan. Dati po eh.
Ito, ayaw mo ganito, kuya. Ikaw, magkano pangarap mo?
So guys, one hundred lang dito. Yan, one hundred, oh. Tumatango-tango to, ah.
Ito, pangarap ko.
Ano yan? Figurine. Yan. Kano? five hundred? Oo nga. Shoutout kay sir dito, ah. Taas daw ng benta. Oh, tawad, tawad, sir. Magkano ba? Magkano? Last price mo, idol. Ano kaagad may tago yan? Bibenta mo eh. Tapos tatago, no? Idol, no? Ha? Ewan ko. Ayun, oh, yan na. Nilabas na, oh. <laughs> Wala, dyan, dyan. Ha? Kaya niya tinatago yan. May sikreto siguro yan eh. <laughs> Diyan, dyan, dyan, ganun, no? <laughs> Yan, guys. Idol, one two, no? one two. Oh, one two, guys. Sa gulong na to, no? Pang e-bike. Ay, one two. Good morning.
Magka, magkano naman to? one fifty.
Buhay pa yung beses.
Ah, magkasama.
Sandaan po ang isa.
Oo nga, no.
Ito, bossing, magkano?
one fifty lang guys, pang massage oh. On and off niya guys oh.
Papaypay. Mainit.
Batok.
Sandaan.
Pang relax.
Ito,
Oh. one fifty lang guys oh. Pang ano to. Yan oh. Magkakasama to guys ah. Yung sakit sa batok mo.
Hindi ka nga gagawin mo, higa ka.
Direkta to sa kuryente. Ito.
Paano
one fifty lang. Dito ka higa mismo.
O dito, yung ano may bata mo rito.
Lambot eh oh.
Parang nagmamasad ba?
one fifty. Pwede rin pala sasakyan to. No? Pwede mong dalhin-dalhin, no? Guys, oh. Yan, oh. Pang massage sa ano natin. Batok. Pag masakit batok, no? one fifty lang dyan, no? Yung mga sapatos mo yan, sa'yo yung la- paninda mo lahat yan?
Oh.
Magkano bentahan mo sa mga yan? Rubber shoes, oh.
seven hundred.
Ha?
seven hundred.
seven hundred? Katulad din ng mga black na yon.
Ito, five hundred.
Ah, five hundred. seven hundred din yung katabi, katabi niya.
Oh.
Sa katuputi.
Oh.
Oh, seven hundred guys yun sa sapatos na yan, oh.
ito magkano?
Yung black, seven hundred.
seven hundred daw.
Yung black, five hundred. Yung puti na katabi, five, ah, seven hundred. seven, five, saka seven dito. Grabe yung tinda ni idol natin, no? Talagang, ano, mga brand new.
Nakita tayong gulong. Magkano kaya?
Pang e-bike, one two.
Ah, one two.
one two dyan sa gulong na e-bike na yan.
forty-five po ang isa.
Dito guys, oh. Yan, two hundred, oh. Yan, two hundred lang dyan guys sa sandals na yan, oh.
Ganon din po ito. Pares lang po.
Sa mic mo, idol, magkano benta mo? Sa mic, one hundred ang isa. one hundred ang isa guys sa mic ko. Yan, one hundred, no? Guys, pabango. Dito, one hundred din. Yan guys, oh, pabango. one hundred, oh. Yan. Guys, mic to, bago, oh. Rechargeable, no? one hundred lang guys, oh. Dito sa mic na to, oh. Rechargeable. Oh, sir, pagpilian niyo, sir. one hundred lang, rechargeable pa. Oh, rechargeable tayo rito.
Ito guys, oh. Ayan, oh. Dito. one hundred din, no? Lahat to, tigo one hundred ang isa. O yan, tigo one hundred daw dito guys, no? Ayan, oh. one hundred, one hundred tayo dyan. Yan, N B A pa guys, oh. Yan, one hundred. Sige, sige. Ito pa guys, oh. Load balancing router.
Brand new yan. Kahit saksak mo yan dun.
Oh.
Reverse yan.
Par dito. Dito, dito. one hundred din. Oh, one hundred, no? Router to guys, oh. Load balancing router. So, one hundred dito. Yan, one hundred, no? L D P. Watchpad guys, oh. Yan. Yan dito guys, no? Dami dito mga cassette tape, oh. Mga Beatles, no? Iba-iba to guys, oh. Oh, yan, oh. Oh, yan, oh. Yan guys.
Tingnan muna.
Etong maganda.
Siman may-ari niyan, Siman.
seven hundred guys, oh. Bagong-bago to.
Oo,
Oh, bagong-bago, no? seven hundred. May box pa yan, ha.
Ito, Siman may-ari niyan.
Yun, oh. Pati yung black guys, five hundred. Yung white na katabi is seven hundred din. So, for mga brand new guys, may box pa yan. So, yan, ha. Idol, dito sa ano mo, black shoes. Ah, kay, eh, ano, L G. Ah, bag pa rin, oh. Oh. Ganda, puro bago. Magkano dyan? Oh. Yun pala, may mga laman pala yun guys, oh. Sa wall, may wall clock pa, oh. Hindi mo naman binibenta.